Ayan po, bago po tayo makarating sa kabilang area, dito na po tayo dumaan sa gilid ng ilog. Oh. Yan. Oh. Ito po pala ang iniwang bakas ni Bagyong Aghon po. Oh, yan. Nag-ahon na naman po kami na ng buhangin din sa amin. Oh. Ito po ay sa Sipi. Ang tawag dito sa amin. Napakarami po na nakikinabang dito. Ilang barangay din po ang naghahakwat nito. Oh. Yan, ito po mga buhangin ng ito. Napakarami po nangunguha dito. Ayan, oh. Ay, talaga po namang pwedeng pwede na area. Libre na po ito. Basta po ang kalakaran lang dito, pwedeng kumuha. Huwag lang yung pambenta po ba ng maramihan. Para po makikinabang lang ay yung mga taga rito rin lang. Oh. Para dito lang din sa barangay gagamitin. Oh. Yan, mga karatig barangay. Oh. Ang linis po ng tubig. Kapalit ay mina. Pero ang ano po naman, yung nawala po naman dito yung mga pinanggugulayan natin yan. Natin pong babalikan ito. Lalim oh, lalim ng bugsok niya oh. Buhangin, parang na-divide po pati yun ay buhangin. Tapos ito po sumunod, graba oh. Buhangin, graba. Ayan oh. Ganito po ang ganap sa naging iniwang bakas sa ilog oh. Nawala na po yung mga pako. Oh. Ayan, ah, puting-puti. Talaga pong sumalta dito ang malaking baha. Oh. Ah. Naglabasan po ang pagkakadaming bato. Yan po ay nung dating vlog natin. Dating mga episode natin. Ito po ay puro green na green. Lahat po yan ay pako. Oh, yan. Oh, makikita po natin yan. Oh. Yan. Oh. Yan po ay mga ano ng pako. Ganyan po kalaki yung niragasa ng bagyo. Ah, talaga namang panit pati ating pangulamin. Oh. Yan, tayo po yung mamamaybay na sa hanggang sa ibaba. Susmiyo patatawarin, Diyos ko po. Oh. Aba. Ito po pating part na ito, yung dati namin dinadaanan ng elementary pa kami dito. Kakatakot na po. 7 years old ako, diyan kami dumadaan, oh. Aba. Talaga nga naman, oh.
Yan, ito po ang iniwang bakas. Talagang hindi makakaila na dito po dumaan yung pinaka ano, kumbaga sentro. Sentro ng bagyo po. Kasi oh, ito, yung tubig na ito po, kung balitaan nyo yung Lucena, lahat po ng tubig na ibinuhos dito, doon pumupunta. Oh, galing sa bundok Banahaw. Oh. Ah, nakakaawa oh. Nakakaawa po. Aba. Mahaba-haba din ito na panit ng baha. Ay, siguro po nung taglakas talaga ng tubig din, inalumba-lumba. Oh. Parang dinaanan ng hand tractor ay oh. Aba. Siguro po naman mga 1 month siguro. Mag 1 month makaka-recover na rin yan. Magtatalbos na po, magsisibol yan. Ay, wala na rin po magugulay. Mapera ho yung mga nasa niyugan dito sa tabi ng Dumacaa River. Wala, talagang napanit na oh. Labasan yung malalaking bato ay oh. Oh. Ayan oh, laki nitong bato oh. Para po naglalakad na tayo sa kawalan na yan oh. Oh. Ah, ah. Ito po dati puro pang-ulam ay tumapakalaan po dito dati. Talagang hindi ka masisiro sa pang-ulam. Aba ay ngayon ay pangyayaring aray. Kakaawa. May aso pa oh. Aba. Grabe nangyari dito. Kitang-kita po ang ano ay. Nagdoble ilog na pati oh. Kitang-kita po yung pinagdaanan. Kumbaga parang hirap ano po. Hindi natin ma-imagine kung gaano kalaki yung tubig na dumaganas dito oh. Ayan oh. Mga kawayan. Pambihira.
Ah, nagsangyata na din ang kawayan, oh. Nakakalungkot yung isipin na rin, na rin, oh. Talagang binugbog ng malakas na ano, oh. Ito na po ang lugar dito sa amin. Oh. Pinambalos ng napakalakas na tubig. Oh. Kung po kayo lusinahin, talagang hindi po maikaila na ganito kalakas po yung dumating na tubig dyan sa inyo. Oh. Talagang yan ang lakas ng naging ano ng tubig dito, ang taas. Napakataas. Oh. Aba. Grabe ang sinapit nito, oh. Kahit pa paano po naman nakikitahan na ng medyo pagbangon. Nagiging green na. Yan, ito ho yung mga pakuan, no. Lahat po naman may pag-asa. Kumbaga, halaman nga, nagpapakita sila ng magandang ano. Tapos tayo pa kaya, kumbaga, basta salamat po sa lahat na nagkukomento sa atin, ano. Yan, lalagpasan natin tong sabay-sabay. Oh. Nadoble na po pati yung ilog pala. Oh. Yan, oh, ilog. Tapos ilog, nagdoble na po. Aba. Yan, oh, nagpapakita naman siya na ng pagka-green. Oo. Napakarami po ng ano. Hindi man ma-update. Napakaraming nawasak na patubig. Irrigation, oh. Napakarami po. Ah. Yan, ano yan.
Kawawaan lahat, walang pipiliin ano. Ah, naitaob yung bato ay oh. Yan yung pong isang ilog. Dito banda pumatak oh. Yung kanyang tubig dito nagsanga oh. Nag-crossing siya. Ano ba yan? May nakasangat na ano ba yan oh. Kapote. Baka kung ano to. <laughs> Kakanervyos din po ay. <laughs> May kamay. Joke lang po. Kapote. Pangamay oh. Aba, balon lakas ng dinanas ng tubig. Mukha po namang walang na ano doon sa ating niyugang isa oh. Yan, kalalakad po natin. Nandiyan na pala tayo sa ating niyugan oh. Kawarat-warat na. Ah, sumakat din pala doon ng tubig. Lakas ng bigay ay aba. Mabolo. Yan, talang po. Yun pa oh. Ah, laki nung ano oh. Bayawak ba kayo? Layagan yun po oh. Kita po ba ninyo yun oh? Ang laki oh. Yun oh. Laki. Nagpaparaw, na-recover din sila. Wala pong sumang ating ano, ayun, sa kabilang bato oh. Yun, yun. Ay, wala na po oh.
Laki. Hindi lang po siguro pansin sa camera. Yan, ito po yung niyugan. Oh. Buti naman pala walang nadala ng pananim. Aba, nakaskas din. Grabe ang taas. Kalalakad po natin ang ilog, nakarating na tayo dito sa area number ano na po namin, number 4. Oh. Yan, nagsurkatan tayo dito. Ano yun? Yan, ito po ang iniwang bakas. Oh. Buklatan yung mga batong malalaki. Buti po naman walang nadala dito. Wala rin ho natumba na niyog. Oh. Basta po kumbaga pag dumating sa atin ang tubig, hangin, apoy, yan po ang elemento na pag napasubra, talaga pong babalikan tayo niyan. Oh, kumbaga minsan di na kayang awatin. Oh, yan. Ito po ang naging bakas ng bagyong Aghon. Oh. Ayaw. Grabe yung pangisdaan, no. Talaga po palang sumalta dito ang tubig. Ayun po, dito na po ulit tayo magtatapos ng vlog na to. Ano po? Ayan. Ingat po palagi sa pagkakataong ito. Buti po naman, kumbaga kahit tayo ay medyo dinaanan nga, wala naman ho nasaktan. Yan po lagi ang papasalamat natin. Yun, ingat po palagi. Yan, sabay-sabay po tayong babangon. Ahon para kay Aghon. Bye.